Hi guys! Welcome back to my channel. So after ng 6 nomination night kagabi ay parang tumahimik na si Fyang kasi kahit ako expected ko na din na si Fyang ay manonominate na naman kasi wala naman silang ibang nakikita, lahat naman kay Fyang. So kahit siguro si Fyang ay expected niya na din yan. So tahimik na ngayon si Fyang at parang umiiwas na siya kay JM at nakikipaghalubilo na sa iba kina Jaren at sa iba pa. At habang si Ate Jas naman ay panay kilig na kilig na si Ate Jas kasi nga magkasama sila ni JM na naghuhugas at nagsasaing ata ngayong umaga. Kaya tingnan nyo si Ate Jas kagabi pa yan. Nakilig na kilig kay JM kasi may biniro, may sinabi sa kanya si JM na kilig na kilig na naman itong si Ate Jas. So masaya siguro si Ate Jas kasi nakikita niya na na parang umiiwas ata si Fyang at tahimik ngayon si Fyang. Baka may task na binigay si Kuya si kay Fyang na para tumahimik. So yan ang po guys ang ating updates ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!